I never really know what's going on.
Nagre-record ba? Ayun no! Ay nako, isang napakagandang araw na naman dito sa Calgary, Alberta, Canada na kung saan actually November winter na kaso hindi pa nag-snow, so hindi sobrang kapal yung suot natin ngayon. <laughs> Kaso sobrang lamig na sa labas. Ay nako, wala nang araw. Meaning makulimlim, tapos sobrang gray ng paligid. Talagang wala na eh, wala nang summer, natapos ng maliligayang araw natin. Yun yung least favorite na season ko, winter. Like sana kung pwede lang hindi na mag-winter dito sa Canada, maganda. <laughs> Kakaumpisa pa lang ng video, rant na kaagad yung sinabi, no? But anyway, nonetheless, napakaganda ng ating mapag-uusapan ngayong araw. Doesn't matter kung winter, summer, bumabagyo man sa inyo, napakaganda pa rin kasi kung napapanood mo to, meaning nun, you are alive. Buhay ka. Be thankful, be grateful, ano man yung pinagdadaanan mo, ano man yung nangyayari sa life mo ngayon, meaning nun, buhay ka pa. Pwede mo pa siyang itama, pwede ka pang makapag-create ng something na much better for your life. Yun. Nabawi natin yung rant kanina. At syempre, isang usapan about sa relasyon na naman. Ay nako, relationship talks na naman. Bakit nga ba? Eto yung isang napansin ko sa mga modern relationships. Bakit kadalasan yung mga modern relationships hindi na nagtatagal? Pansin mo, halos yung 6 months, 8 months, 10 months, matagal na yan eh. 'Di ba? After nyan, break up na. Maswerte na nga ngayon kung yung isang relasyon umabot siya ng 1 year. At least nakapag-anniversary sila. Pero padalas na ng padalas na nakikita ko 6 months, 7 months, ganun na lang eh. Anong nangyayari? Bakit yung mga modernong relationships hindi na nagtatagal? Hindi na ba kayang umabot ng 2, 3, 4 years? 'Di ba? Long-term relationship na tinatawag? Bakit hanggang sa months na lang? Ala, nakakagulat naman yan. So panigurado, may nakita ka ng ganito yung naging sitwasyon nila. Ilang months pa lang, actually yung iba nga 4 months, 5 months pa lang, break up na. 'Di ba? Bakit nga ba? For last few years, iilan na lang talaga yung mga post na nakita kong nagse-celebrate sila ng 2 years, 3 years anniversary nila together. Iilan na lang talaga. Ano nga ba yung problema? Ano yung problema sa modernong relationship kung bakit hindi na madalas nagtatagal? Pansin mo, may mga tropa dyan na naka 5, 6 na girlfriends na for the past 2 years. Right? Like what?
Ano yun? Every 6 months, every 4 months, nagpapalit ka ng jowa? I think nahanap ko na. Eto yung dahilan kung bakit nga ba yung mga modern relationships ngayon hindi na nagtatagal. Dahil sa kaka-cellphone mo. Yun yun. Ay nako. <laughs> Ewan. Pero seryoso, ano nga ba yung mga dahilan kung bakit halos nawawala na yung essence ng long-term relationship? Halos lahat ng tao, para bang gusto nila short-term na lang eh. Right? And then, ang nakakabigla pa nun is, yun bang yung 3-month rule na tinatawag, right? Galing ka sa isang relationship, tapos nag-break kayo, and then somewhat maghihintay ka pa ng 3 months bago humanap ulit ng panibagong ka-relationship. Halos nawawala na rin yun eh. Yung 3-month rule na tinatawag. Ewan, ano bang nangyayari sa mundo? <laughs> Kaninong kasalanan ba to, guys? Pero sa akin, yun yun eh. Yung kaka-cellphone ng mga tao. Sisihin mo yung cellphone mo. Tama yung mother mo dahil sa cellphone. Yan yung dahilan. Pabilis na ng pabilis yung mga tao na nagsasawa sa ka-relationship nila. For whatever reason, hindi ko alam. Siguro dahil sa sobrang exposed na tayo sa social media. Ngayon, ang dali na lang makapag-create ng isang tao ng conversation with someone. Eh compared dati, nung hindi pa uso ang internet, kailangan mo pang mag-effort. Diba? Magpapaload ka pa. Tapos, syempre, gugustuhin mo lang makausap yung taong importante sa'yo, which is yung partner mo. Eh ngayon, sa dinami-dami ng access natin, sa lahat, sa dinami-dami ng pwede mong makausap na girl, na boy, online. Diba? Kahit nga may jowa ka ng ganyan, sobrang dali eh. Andyan yung access. Right? Sa Messenger, libre, connect ka lang sa wifi. Hanggang sa, ayun na, siguro yun yung isang dahilan. Kasi nga sobrang easy na lang talaga yung access sa paghahanap ng karelasyon. So sa tingin ko, kaya hindi natin masyadong pinapahalagahan yung relationship ngayon kasi nga, if ever man may away kayo, instead na babaguhin mo yung maling ugali mo, yung bad habits, maghahanap ka na lang ng bago, right? Kasi ang dali sa Messenger, sa Facebook, sa Snapchat, sa TikTok, paniguradong may makakapareha ka dun. Meron at meron kang mahahanap. Kaya nga nakakabilib, nabibilib talaga ako sa mga relasyon na nasa 2 years, 3 years, 4 years na sila and then going strong pa din. Sa akin, Hindi ko alam, napaka-tricky. But sa tingin ko, relationships, kailangan talaga dalawang tao eh. Dalawang tao dapat, hindi lang iisa. Yun bang nag-i-effort para ma-preserve nyo yung relationship, yung isa't isa? Okay, so share ko lang, nasa library tayo. May mga rooms dito na pwede mo siyang i-book. Pwede kang eto, gaya ng ginagawa ko ngayon, mag-record o kaya mag-aral. Yun yung kadalasang ginagawa ng mga tao. And sa room na to, basically, glass lang siya, so see-through. Pwede mong makita kung sino yung nasa loob. And every single time na may dumadaan, napapatingin silang ganyan, nagre-record tayo. Nung una, somewhat na nakakapanibago siya, na kapag may tumitingin na ngayon habang nagre-record ako, hindi na siya big deal eh. Dati parang mahihiya ka pa or nawiwirduhan lang sila sa akin. Balik tayo sa topic. Ano nga ba yung way para mas tumagal yung relationship? Hindi ko alam eh. Parang ang hirap namang sagutin yan. Baka ganun na talaga. Doon na siya patungo na pang short-term relationship na lang talaga. Iilan na lang yung gustong tumagal. Hindi mo naman control eh, yung kapartner mo, di ba? Pwedeng maging 110% loyal ka sa kanya. Gawin mo man lahat ng duties as a boyfriend, as a girlfriend, maging honest, maging caring ka man, maging lovable ka na person, pero pwede pa rin hindi mag-work eh. Right? Pwede pa rin hindi kayo tumagal. Alam mo yun? Napaka-complicated niya. Hindi ko gusto. Bakit ganito? Ito yung topic na napili ko. Hindi ko siya kayang isolve, ha? Yun na yun. Kung gusto mong tumagal yung relationship nyo, gawin mo yung best mo. At the end of the day, kung sino man yung nagkulang sa inyo, at least pwede mong masabi sa sarili mo na ginawa mo yung best mo, right? Ipinakita mo yung best version mo sa relationship na to. Na pwede kang mag-look back 5 years, 10 years from now na sinabi mo sa sarili mo, at least ako nagpakatao ako, binigay ko yung best ko sa babae, lalaking to, and hindi siya nag-work. Hindi siya nag-work out. Siguro hindi talaga kami yung para sa isa't isa. Pero kung meron mang talagang dapat sisihin, yun na yun eh, yung kaka-cellphone ng isang tao. <laughs> So, anyway, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, andito pa rin tayo sa Calgary, Alberta, Canada, and until next time, see you, bye!